Tuloy pa rin ang paglipat kay retired Army Major General Jovito Palparan sa Bulacan Provincial Jail kahit pa nag-file na ng urgent motion kaninang umaga ang kanyang mga abogado upang makapanatili ito sa kustodiya ng National Bureau of Investigation o N B I. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Tuloy pa rin ang preparasyon ng N B I sa paglipat kay retired General Jovito Palparan sa Bulacan Provincial Jail. Ito ay kahit pa hiniling na sa korte ng mga abogado ni Palparan na manatili na lamang ito sa kustodiya ng N B I. Ayon kay N B I Director Virgilio Mendez, nananatili ang utos sa kanila ng Malolos R T C at kailangan nila itong tuparin.
No, we will be complying with the order unless the court will tell us, no, huwag na ninyong i-turn over. But uh, uh, the order stays and we have to comply with it.
Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang N B I sa P N P at militar para sa karagdagang pwersa na titiyak sa seguridad sa paglipat kay Palparan. Ayon kay Mendez, nais din nilang mailipat ng kulungan ang dating general sa lalong madaling panahon. Ngunit wala naman umanong problema sakaling iutos ng korte na manatili na lamang ito sa kanilang kustodiya.
Uh, habang nandito, we will, uh, we will secure him. But if there is already an order of the court, then uh, that's okay. Okay with us.
Ihaharap si Palparan sa Malolos R T C sa darating na Lunes para sa kanyang arraignment. Kasabay na didinggin ng korte ang mosyon nito na manatili siya sa pangangalaga ng N B I. Nahaharap sa kasong kidnapping at serious illegal detention si Palparan kaugnay ng pagdukot sa nawawalang mga estudyante ng U P na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño. Roderic Mendoza, U N T V News Worldwide.